Hello guys, ayan mga kabarangay, magluluto tayo ng kakaibang pansit. Walang iba kundi ang ating pansit Canton Seafoods. Ayan. So hindi lang naman makukuha ang pansit sa pagluluto sa pamamagitan ng pagsahog ng manok or baboy. Siyempre mas masarap pag sinahugan natin ng kakaiba naman kagaya po ng assorted mixed seafoods. Ayan. Unang-unang diskarte natin, pinakuluan muna natin ang ating uh, shrimp, ang ating alimasag para yung tahong po bumuka at matanggal ang kanyang mga buha-buhangin. At siyempre yung pinagpakuluan, pwede rin natin isabaw basta salain lang natin at huwag natin isama ang pinakalatak. Siyempre yung tahong na po yan ay may mga dumi-dumi siya, so kailangan lang natin tanggalin. Ayan. So ayan na nga, nag-prepare na tayo ng ating kawali. Siyempre uh, igisa na natin ang ating bawang. Siyempre mas masarap, mas maraming bawang, mas masarap, mas mabango. Ayan, kagaya niya, gisang-gisa. At siyempre sunod na rin natin pag-isa ang ating sibuyas. Ayan, ganun din, mas maraming sibuyas, mas masarap sa pansit canton ang ating niluluto. Ayan, igisa lang po natin na maigi at palabasin po natin ang kanyang mga aroma, ang kanyang lasa. Pakatasan lang natin maayos ang kanyang sibuyas at ang ating bawang. Siyempre para manuot ang kanyang lasa pagka ito'y naluto na at pagka ito'y kinain na natin. Ayan, meron nga pala tayong dalawang pirasong crab stick na bibili na, na nabibili po natin sa supermarket. So ayan yung ating pinagpakuluan nating uh, mixed seafoods. Uh, hinalo na po natin at isama na natin pag-isa. Ayan, mga napakasarap ng ganitong recipe, panghanda, ayan, pang catering, sa mga handaan, birthihan, kasalan or binyagan. Ayan mga idol, pwede po natin gawin to ang ating pancit canton mix seafoods. Ayan. Igisa lang natin ng maayos, tsaka naman natin ngayon timplahan. Meron tayong paminta. Siyempre, timplahan natin ng paminta para masarap. Siyempre, yung ating liquid seasoning, timplahan na rin natin. At meron tayong kalahating kutsarang chicken powder, lagyan din natin. At siyempre yung ating one fourth cup or limang kutsarang soy sauce at isang kutsarang oyster sauce. Ayan, pwede na. Siguro malasa na yan. At i-mix-mix lang natin, halu-haluin lang natin. Igisa lang natin ng maigi para lutong-luto ang ating seafoods mga idol. Ayan. Gisa lang natin at lutuin natin na maigi. At maya-maya i-separate natin yan, tatanggalin natin yan mga idol. Siyempre huwag natin halo, ihalo para mas okay. Ayan. So ayan yung pinagpakuluan, malinis na at sinala na po natin, tinanggal na po natin yung medyo, medyo ano, may latak. So yun na rin po ang ginawa nating sabaw. Tagdagdag lang tayo rito ng mga one fourth cup, uh, one cup na tubig. Uh, ayan. At ayan lang natin, pakuluan lang natin, pakuluan, lutuin lang natin na maigi yung seafoods. At ayan, pag medyo lutong-luto na yung seafoods at kumapit na po yung lasa dun sa sauce, pwede na po natin siyang tanggalin at i-separate lang natin muna. Hiwalay lang po natin muna. Ayan. So ayan, at hayaan lang natin siya pakuluin muli at nang kumulo muli, ilagay na po natin ang ating kalahating kilong pansit canton. Ayan mga kabarangay. At shoutout nga pala sa aking mga followers, four hundred K thousand. Ayan ang ating followers, napakarami. Maraming maraming salamat sa pagtitiwala niyo sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan. Ayan, pagka medyo kulong-kulo na at luto na po ang ating uh, pansit canton, bago po siya matuyuan, ilagay na po natin ang ating carrots. Kita naman yung ating carrots na medyo malalaki po ang ating pagkakahiwa. Sinadya po talaga natin yan.
Dahil siyempre mas masarap pag medyo may nangunguya tayong gulay sa ating pansit canton. Ayan. At ay nilagay na rin natin ang ating pichay Tagalog, siyempre, at ang ating bok choy. Bok choy po ang gamit natin rito. Pwede naman tayong gumamit rito ng pichay Tagalog. Ayan. Or repolyo. Depende po kung ano ang available sa ating kusina. Pwede po natin ilagay sa ating gulay, sa ating pansit canton or pansit bihon. Ayan, at hayaan lang natin, medyo patuyuan pa natin ng konti. At maya-maya lang ay luto na po yan ang ating pansit canton. So ayan na nga, luto na nga ang ating pansit canton. At isali na po natin sa lalagyan mga idol. Ayan, kita naman talagang amoy pa lang napakasarap ng ganitong klase ng uh, pansit canton. Siyempre malasa yan dahil una-una seafoods po ang pinakasahog niyan. Yung lasa po ng seafoods nahalo na po dyan sa pansit canton. Ang ginawa natin rito, nilagay po natin sa ibabaw ng ating pansit canton yung seafoods po na pinakasahog niya. Gawin po natin toppings. Ayan. Siyempre lagyan natin ng konting garnish. Walang iba kundi ang ating ipinaghalong spring onion at ang ating kinchay. Ayan, hindi lang siya pang garnish, pampabango pa mga idol. Siyempre pampalasa yan yung ating spring onion at ang ating kinchay. Ayan, at lutong-luto na at okay na. Ayan, kita naman mga idol, napakaganda nito ila, eh, napakaganda nito lutuin sa mga handaan. Ayan, at shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po muli sa inyo lahat. Ayan mga idol, meron pala tayong binibenta sa Shopee. Walang iba kundi ang ating bagnet bagoong at ang ating suka rapsa na mas pinasarap. Sa mga gustong umorder, mamaya ilagay po natin yung link sa Shopee dito po sa comment section. Ayan, ang link nang sa gayon mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat. Po natin yung link sa comment section. Ayan, salamat.